Sa mga ka-D X T, sa video ito, ituturo ko paano pa tayo bumili ng voucher code para sa ating mga kliyente. Okay? So, una niyong gagawin is pumunta tayo sa D X T dot zone. Okay? Open ka ng browser, type mo ang D X T dot zone at mag-sign in, uh, using yung username and password mo, okay, bilang uh, seller or client ni D X T. Kapag nakapag-sign in ka na, okay, pupunta naman tayo sa Wi-Fi codes. So, sa inyong dashboard, okay, sa inyong dashboard, makikita mo ang lahat ng information, yung daily sales, monthly sales, quarterly sales, at lahat ng information regarding your business. Now, i-click mo lang yung menu. Kung ikaw ay nasa Android, i-click mo lang yung, uh, burger menu at pupunta ka sa Wi-Fi codes. Okay? Pagpunta mo sa Wi-Fi codes, dito mo makikita naman yung mga available at claimed na mga vouchers para sa iyong mga customers. Okay? Sa halimbawang ito, marami na ako nagawang mga vouchers. So, uh, basically, tuturuan ko kayo paano, uh, gumawa ng vouchers. So, dito makikita mo yung available codes, claim codes, conversion, tsaka convert. So, kung hindi mo siya makita, uh, ang gagawin mo lang is slide right mo lang to. So, kung available codes ang by default, isa-slide right mo lang siya. So, para makapunta ka sa convert codes. So, sa halimbawang ito, uh, dito makikita lahat ng mga codes na available sa iyo. Uh, mix yan. So, i-filter mo na lang kung ano. So, maghahalimbawa tayo. So, ang gagawin natin, pupunta tayo sa convert. So, kung ikaw ay bago at wala pang, uh, uh, wala ka pang codes na gagawin, so pupunta ka lang sa convert codes, click mo yung convert codes, at dito mo na makikita yung iba't ibang codes, voucher codes na pwede mong i-offer sa iyong mga customer. Like one hour, three hours, one day, three days, seven, seven days, at one month. Okay? So, ayan. So, sa halimbawang ito, ayan, uh, pwede tayong bumili or mag-create ng one hour voucher. Ang mababawas lang na sa points mo, sa credit points mo, is just merely zero point two five. Yun lang mababawas sa, sa, sa points or credit points mo na nasa dashboard mo. Okay? So, para makapag-create tayo ng one hour, i-click lang natin either by ten or by fifty. So, mag-example lang tayo, bibili tayo na kunyari sampung piraso ng tigo one hour na ang bentahan natin dyan is five pesos, pero ang mababawas lang sa'yo is zero point two five. zero point two five points or credits, okay, sa one hour. So, halimbawa, bibili tayo ng sampu kasi may uh, magbebenta tayo ng sampung pirasong one hour. So, pag clinic ko yung buy ten at kinonfirm ko siya, okay, gagawin ko lang, i-confirm ko lang. Pagka-confirm ko, okay, magche-check yan. So, pag nakita mo na nag-check, Uh, click anywhere. Tapos babalik tayo sa available codes. Mapupunta na ngayon sa available codes yung pinurchase mong sampung piraso na tagwa one hour. Okay? So para ma-identify natin, ang gagawin lang natin is isa-select natin o i-filter out natin kasi yung one hour lang ang kailangan natin makita. So click lang yung one hour. Okay? So tapos sa pinakababa, ayan, makikita mo by default sampu siya. Sampung voucher. So kung gusto mong mas makita, kung let's say marami kang print, let's say twenty, i-select mo lang yung limit. Ano, i-click mo lang yung set limit. Kunya gusto mong twenty makita mo, fifty, one hundred, hanggang one thousand na voucher codes. Okay? So sa tayo, nakalimit lang tayo sa gusto natin makita, sampu kasi sampu lang yung print natin na one hour voucher. So ayan, naka-filter na siya dito. At the same time, dito sa baba is limit lang siya sa ten na makikita. Okay? So ayan, ito na yung mga voucher codes na na-create natin, uh, na nabawas na sa ating uh, points. So itong voucher codes na yan, um, live na yan. So ibig sabihin, pag na-purchase mo dito, uh, pwede mo nang ibigay sa iyong mga customers. Okay? So uh, basically, ayan, um, ang gagawin mo lang is kung gusto mong i-print siya, dalawang paraan para ma-print mo siya. Una is kung meron kang Bluetooth printer, thermal Bluetooth printer, pwede mo siyang i-pair sa phone mo. Okay, ang gagawin mo, i-pair mo lang muna siya sa phone mo. Tapos kapag na-pair mo na yung Bluetooth printer mo, then pagpasok mo dito sa D X T portal, i-click mo tong Bluetooth. Okay, itong Bluetooth symbol na to, yung kumikending na to na kulay pula. So pag clinic mo yan, mag-ask siya, okay, magko-confirm siya ng voucher, ah, ng, uh, hahanapin niya ngayon yung thermal printer, Bluetooth thermal printer na pinair mo sa iyong phone. Okay? So since hindi ko naman siya in-on, okay, so lalabas, halimbawa natin, i-click ko dito, tapos i-click ko yung pair. Pagka na-pair ko na siya, ang mangyayari, itong white, itong red na yan, magiging white. So ibig sabihin, naka-pair na siya sa portal natin. So from the, from here, pagka na-pair na siya, gagawin mo lang is i-click mo lang yung uh, voucher code na gusto mo. Let's say, uh, lima lang ang ipiprint ko. So i-click ko lang siya. Okay, mag-highlight. Okay. So mag-highlight ngayon, one, two, three, four, five. Let's say lima out of ten. Yan lang gusto ko i-print. Uh, ang mangyayari ngayon, pwede ko siyang i-print selected. Okay? So lalabas dito dahil wala tayong wala tayong sinet na Bluetooth printer, pero kapag ka meron ka ng na-pair na Bluetooth printer dito sa ating um, sa ating device, then basically, ang mangyayari niyan is i-click mo lang yung print selected at automatic lalabas na itong mga codes na to dun sa yung Bluetooth printer. Eh, paano naman kung wala kang Bluetooth printer? So, pwede ba yan sa regular printer? Yes, pwede sa regular printer. Ang gagawin mo lang is i-click mo lang yung download selected. Kapag click mo yung down-, download selected, magiging siyang A four size or P D F. Okay, i-convert niya into A four size na P D F, and from there, pwede mo na siya i-print sa regular printer mo. So, tapos putol-putulin mo lang siya. So, dalawang paraan, pwedeng, uh, Bluetooth printer or sa regular printer. Basta i-click mo lang yung download selected. Okay? So, yung ating create na one hour, uh, live na yan. So, uh, hindi, walang expiration yan dyan, uh, unless hindi siya magagamit. Now, kapag nagamit na ni customer, mapupunta na siya dito sa claim codes. Dito na siya papasok yung mga vouchers na nagamit. Okay? Ayun, may mga nagamit na, may nabenta na, one hour. Okay? So, basically, dyan, dyan siya papasok sa claim. So, at least may idea ka na kung, uh, yung voucher na binenta mo is nagamit ba o hindi. Okay? Unless na hindi pa siya nagagamit, mapupunta lang siya dito sa available codes. Kapag nagamit na or na-purchase na ni customer, okay, mapupunta na siya dito sa claim codes. So, isa-swipe right mo lang para pumunta ka sa convert codes para naman sa iba pang mga voucher codes na gusto mong ibenta. Okay? So, uh, kung ikaw ay bago sa aking channel, please like, share, and, uh, follow lang ang aking, uh, YouTube channel para sa mga updates na ibibigay pa natin dito sa ating Piso Wi-Fi powered by D X T Wi-Fi Zone. Maraming salamat!